Peace hello mga kaibigan, mga viewers, ano, it's me again, ang Rodel's T V. Nandito po sa loob ng U P Campus, again, nandito sa Diliman. Andito po tayo sa tapat ng Palma Hall, ano. Ngayon po, dito ko po yung pagpapatuloy yung aking kalye survey, ano. Ibang content na naman po. Para ito sa midterm election next year sa May twenty twenty-five para sa labing dalawang senador ulit, ano. So yung pagpipilian po ng aking lahat ng mai interview ay si former President P R R D, si former Senator uh, Trillanes, former Senator Leila de Lima, Attorney Chel Diokno at saka si Attorney Neri Colmenares. Tara po, diretso na tayo sa video. Peace hello mga kaibigan, mga viewers, ano, eto meron akong nakitang isang kuya, no, dito sa ating content para sa midterm election sa May twenty twenty-five po, ano, sa pagkasenador. Okay po, ito lapitan natin. Kuya, mawalang galang na po, ano, ako po si Kuya Rodel and welcome sa Rodel's T V. Ano pong pangalan nila?
Ah, yes sir, ah, Rolando Luwaton Cos.
Rolando Luaton. Sulit po kayong taga-U P dito, U P Campus?
Ah, madalas madalas kami nandito.
Ah, nag-e-exercise ka rin dito?
Oo.
Okay, ito po yung tanong ko, ano. Welcome again sa Rodel's T V. Ito po yung tanong ko. Kasi malapit na yung ating midterm election, ano. Next year na yan, May twenty twenty-five, ano.
Oh, yes.
Ngayon, papipiliin kita, kita dito sa limang maglalaban-laban ng mga lalaki, ano. Ito po, ang unang-una, si former President P R R D, ano, si Tatay Digong. Then, ang pangalawa, si former Senator Sonny Trillanes.
Ah, okey.
Ang pangatlo, si former Senator Leila de Lima. At ang pang-apat, si Attorney Chel Diokno. At ang panglima, si Attorney Neri Colmenares. Ngayon, ito ang tanong. Diyan sa limang yan na tinurang ko, kanino ka?
Isa lang ang pipiliin ko, isa lang.
Oh, si, sino, sino?
Ah ah, siguro kay ano, ah, sigurado talaga ako kay si Leila, Senador Leila de Lima.
Okay. Bakit po? Harap sa camera, sir.
Ah Ah, para maipagpatuloy niya yung 'di ba nakulong siya dahil sa sinangkot siya sa sa ganito, 'di para matuloy niya ulit yung ano niya, yung paglingkod niya sa bayan at mapatunayan na wala talaga siyang kasalanan, eh, di dapat manalo uli siya sa susunod na eleksyon.
Oo, oo. Oo. Ah, okay po. <laughs> So, meron ka pong gustong idagdag?
Ayun lang para para walang ano.
Yan lang. O, sige, sir. Meron ako ditong dalang talisit. Ano, ikaw mismo ang magsulat. Il, lagyan mo ng ano, ng uh, check.
Ah.
Ayan, yan, yan. Sige, sige. Ayan po.
Pero Ah, sige, sige, sige.
Doon nagdala na po ako. Sige, buksan niyo po.
Um.
Okay. Yan, yan.
Oo.
Pakita natin. Okay. Ayun.
Ah, okey.
Nakaisa na si Leila. Okay, sir.
Ah.
Thank you po, ha.
<chuckles> Sige, ah, sige, ah.
Peace hello mga kaibigan, mga viewers, ano, ito po parang mga estudyante sila. Halika, lapitan natin at ano, tanungin natin. Hello ma'am, sir, mawalang galang na po, ano. Ako po si Kuya Rodel. And uh, pwede po mag-compress. Magkano ano po kayo?
Kapatid po.
Yung kapatid ko.
Ah, magkapatid, okay. Welcome po sa Rodel's T V. Ano, again, ako si Kuya Rodel. Ngayon, ito po yung naisipan kong content, ano. Kasi ito yung uh, medyo trending ngayon. Yung midterm election natin next year para sa labing dalawang senador ulit. Ngayon, ito yung uh, pagpipilian yung lima, ano. Ang unang-una, si former President P R R D or si Tatay Digong. Okay? Tapos yung pangalawa, si former Senator Sonny Trillanes. Pangatlo, si former Senator Leila de Lima. Then pang-apat, si Attorney Chel Diokno. Then ang panglima, si Attorney Neri Colmenares. Ngayon, ito yung pinakatanong. Diyan sa limang tinuran ko, kanino kayo?
Ako po, kay Attorney Chel Diokno po.
Ikaw? Chel Diokno.
Opo.
Ikaw naman?
Same din po.
Diokno din.
Yes po.
Okay, ito ang tanong. Bakit si Chel Diokno?
Kasi si Attorney Chel Diokno makamasa po siya eh.
Makamasa.
Opo, mas inuuna niya po yung mga nasa laylayan.
Laylayan. Ikaw naman?
Ganun din po yung ano ko.
Alin? Ay, wala naman yung copy-paste.
Wala naman po, kasi kilala ko po si ano, yes po.
<laughs> Ah, si Chel Diokno.
Opo.
Okay, meron ba kayong gustong idagdag dahil kayong dalawa pareho, napili niyo si Attorney Chel?
Hmm, wala naman na po.
Okay, sige. Okay. Eto, meron akong dalang uh, tally board, ano? Kayo na mismo magsulat, isama natin sa video. Oo. Pakita natin. Sige.
Palagay na.
Yan, okay. Ikaw din.
Yes po.
Okay. Ito po ng mga kaibigan, mga viewers, ano? So, isa kay uh, Senator Leila, then dalawa kay Attorney Chel Diokno. Okay, sa inyong dalawa, thank you very much, ha.
Sige po.
Ito pa po mga kaibigan, ano, meron pa ako nakitang isang uh, nandito sa loob ng U P, ano. Sir, mawalang galang na, ano. Ako si Kuya Rodel and welcome sa Rodel's T V.
Ay, yes po.
Ito po ang tawag dito sa ginagawa ko, ano, Kalye Survey, ano, para sa ating midterm election next year.
Ah, okey sir.
May yan, I think May twenty twenty-five, ano, para sa labing dalawang pagkasenador.
Opo.
Ngayon, ito yung tanong ko. Mamili ka dito sa mga tuturan ko, ano. So, ang unang-unang matunog na pangalan na lalaban kahit matanda na, si former P R R D or si Tatay Digong.
Opo.
Tapos ang pangalawa, si Senator uh, Sonny Trillanes, ano, former yan. Dating senador yan. Si former Senator Leila de Lima at saka si Attorney Chel Diokno, then ang panghuli si Attorney Neri Colmenares. Ngayon, ang pinakatanong ito, dyan sa limang tinuran ko, kanino ka?
Kay ano po, kay Duterte sir.
Duterte. Bakit naman?
Para sir ano, kasi sa ngayon sir napapansin ko lang din, ah, nawa nagbabalikan na naman po yung mga gulo sa ano po, sa sa labas.
Mm. Lalong-lalo na yung
Lalong-lalo na po sa Drugs, sa
An ramdam na talaga ngayon, nagsipagbalikan?
Opo, marami naman po kasi
Oo. Kasi noong araw, ang sinasabi, mga sumbi daw yan ngayon.
Ngayon sir nung nawala po si Opo, bumalik na naman po, naglalabasan na naman po.
Oo, bumalik sa pagkasumbi. <laughs> Naglalabasan na naman sila.
Halos lahat po ata sa kalye meron na naman pong nanakawan ng mga ano.
Ah. Ay, pati mga snatching bumalik na rin?
Bumalik na rin po.
Ay na siya.
Eh, minsan po kasi joyride rider po ako, eh, na Marami na po, kagaya po dito sa may papuntang Taguig na lang po.
Oo. Marami ka na-experience, nakikita.
May na sa may Taguig po.
Saan yan? Taguig, oo.
Opo, eh, may naagawan na naman po dun mag-asawa ng motor.
Ng motor?
Opo, naka-ano lang po sila, ah, naka-sibilyan lang po, parang nilapitan lang sila parang kunyari nagtanong, ayun nakuha po, bago pa naman po yung motor.
Ay. Oo. Oo. Bagong-bago yung motor. O, ang masaklap doon kung yun ay hulugan, di ba? Mga two to three years.
Opo, totoo po yun.
Okay. Sir, so, final na tanong. Sino kasi? Tatay Digong.
Tatay Digong.
Okay, sige. Pakisulat, sir. Pakilagyan mo ng check para sa... Pakihawak mo. Para, ayan, papakita natin. Ayan po, siya na po ang pinapacheck natin para walang masabi ang ating mga viewers, ano?
Okey lang.
So, yan, yan, okay. Yan, ganyan lang. You okay. Ayan na po. So, sir, thank you very much, ha.
Opo.
Okay, thank you.
Thank you po.
Peace, hello mga kaibigan, mga viewers. Ano, ito po, meron po akong nakitang mga bikers, ano, dalawang babae, dalawang lalaki. I think senior citizen na po ito, ano. Hello po, mawalang galang na po sa inyong apat, ano. Ako po si Brother Rodel, ano. Welcome po sa Rodel's T V. Ngayon po, it, ano pong pangalan ni Kuya?
Mark.
Ikaw po?
Weng po.
Ate?
May-may po.
May May. Ikaw, Kuya?
Kuya Joe.
Kuya Joe, okay. Welcome again sa Rodel's T V. Ano, ako po si Kuya Rodel again, Brother Rodel. Ngayon, malapit na po yung ating midterm election, ano, I think uh, next year, May yan, mga May twenty twenty-five. Ito po yung tanong ko, malalakas ang tunog nito. Ito kahit kahit may edad na ito, marami pa rin ditong uh, nag-aamuki, ano, na lumaban. Si former P R R D or Tatay Digong, ano po. Tapos si former Senator Sonny Trillanes, si former Senator Leila de Lima, at saka si Attorney Diokno. Then ang last, si Attorney Neri Colmenares. Ngayon, ang pinakatanong ito po, sino ang uh, iboboto nyo at saka yung napupusuan nyo? Ikaw muna, Kuya.
Ah, F P R R D.
P R R D. Okay, former P R R D.
Oo, F P R R D.
Ikaw po?
Ganun din.
P R R D.
Opo.
Ikaw, ate?
Ako din.
Ikaw?
Yun din.
Oh, <laughs> talaga. Lahat kayo ha.
Ah.
Mukhang okay. Ito yung pangalawa at importanteng tanong. Bakit po si former P R R D?
Ah, mas maraming nagawa. <chuckles>
Talagang nakikita po ba yun yung maraming nagawa niya?
Ah, nakikita naman, eh. Kita mo naman yung comparison, eh.
Ah.
Ah, bahala na sila kung mag-analyze.
Ah, okay. Okay.
Kung ayaw
Ikaw, ate, bakit si ano?
Thumbs up lang ako.
Thumbs up ka lang. Ikaw, ate?
Hmm, parang mas gusto ko pa rin siya dahil ano eh, 'di ba dati dun sa drugs?
Oo.
Ayun.
Nabawasan.
Yun na nga po yung ibang na-interview ko, sinasabi nagbalikan daw yung mga zombie.
Oo.
Ayun.
'Di ba dati talamak yung nagda-drugs?
Oo.
Tapos nung pinatupad ni Digong yung pag-aano ng Droga, medyo nabawasan ta's natakot yung tao.
Oo, yung war on drugs. Oo.
Tapos ngayon parang nung umalis na
Bumalik.
Unti-unti.
sa pwesto, parang unti-unti na ulit silang nagbabalikan.
Oo.
Parang gano'n, parang wala na sumusugpo sumusugpo.
Ah, oo. Okey. Oo. Ay, ikaw naman kuya, bakit?
Eh, siguro related pa rin dun para mabawasan na yung zombie, dumadami kamo, eh. <chuckles> 'Di ba?
<laughs> Okey. Pero ang pinag-uusapan po natin ha, medyo mababa yung power niya dito. Halimbawang lumabas siya, although kahit maging Senate President siya, sabagay may power din ano? Oo.
Hmm.
Oo. So meron po ba kayong gustong idagdag?
Hindi lang naman siguro droga ang pwede niyang magawa dahil nanungkulan niya as che chief executive, 'di ba, na lahat ng ano, eh, alam niya naman yung oo, oo, lahat ng branches of ano, government, eh, alam niya kung ano yung problema.
Oo. Oo. Kumbaga sa ano, halos lahat ng posisyon na pagdaanan niya, no? Oo.
Parang itutuloy niya lang yung mga simulain niya na naudlot.
O Oo.
Siguro pwede niya ituloy kasi yung iba nahinto, eh.
Oo.
Gaya ng sinasabi mo, nagbalikan yung mga zombie, tutuloy niya na lang yun.
Opo, yung isa pong na-interview ko doon, nagsabi dun, dun sa may parting sa Taguig, motor, tapos snatching sa loob ng jeep, pagsasakay ka, nagbalikan po talaga. Ngayon po, ah, si, meron pa po ba kayong gustong idagdag?
Ah Yun na lang.
Yan na lang, ikaw, dalawang ate. Ikaw, kuya.
Siguro wala na din, eh, kasi
Wala na din.
Ah, sana bumalik ang
ano naman, eh, given given naman lahat ng ano, eh, ng pinagdaanan niya, eh.
Ah. Oo.
Ibig sabihin understood na yun kung ano yung babalikan niya, 'di ba?
Okay, opo.
Hindi mo na kailangang i-itemize kung ano yun, 'di siya yung chief executive, lahat yun sakop niya.
Oo.
Itutuloy niya lang yung mga hininto niya, mga nasimulan na bigla na lang natigil, ituloy lang para ano.
Mga nasimulan, ano? Oo. Okay, ngayon po, ia-allow ko kayo na kayo mismo ang magsulat para yung ating mga viewers ay walang masabi.
Sure.
Si Kuya, ito po.
Oh, buburahin ko 'to.
Hindi po, ilalagyan nyo lang po.
Dadagdag ka lang.
Oo.
Ah, lalagay ko.
Magda-, maglalagay ka lang po. Ayun po si P R R D. Sa-, di ba sabi nyo?
Ayan, oo.
Sige po, lagyan nyo po, isa pa.
One.
Ah, score.
O, score, score po yan.
Four.
Oh, sige.
Okay. Ikaw, ate.
Score ano daw?
Oo.
Oh, saan ka dyan?
So, yung una, si P R R D yan. Former P R R D.
Hmm.
Pakita po natin.
Forma.
Ayan po. Sige po.
Ito pa rin yung gusto ko.
O, ayan siya po. Sige po. Okay, ikaw ate.
Walang alinlangan.
Mm.
Hmm.
Ayan, ikaw kuya.
Close mo na.
<laughs> Kita natin kay kuya.
Siyempre dito pa rin, siyempre.
Kita natin.
Close mo na.
Okay. Ayun, lima na.
Never again,
So, <laughs> eh,
Tapos ita it
nabudol.
eto na po mga kaibigan, mga viewers, ano.
pwedeng i-tag mo kami sa group?
So, kanina po ay uh, wala pa si P R R D. Ngayon po, lumamang na siya. Okay. Sa inyo pong uh, apat, ate, kuya, no. Thank you very much po. Peace, hello mga kaibigan, mga viewers, ano. Ito po, meron po akong isang nakita nagtitinda dito sa may gilid. Ate, anong street nga ito dito sa U P?
Roses po, Roses Street. Saka po Roses Street po.
Ah,
Yan po.
Ayan, Mar Roxas, tapos Roces Street ito, ano, kanto. Ate, ito na, ano, welcome sa Rodel's T V and ako si Kuya Rodel mo, ano. Ngayon, ako ay nagkakandak. Ang tawag dito sa ginagawa ko ay, tingin ka sa camera, ate, ay kalye survey, ano.
Ah. <chuckles> Opo.
So, ito ay tungkol sa midterm election natin next year. I think mga May yan, May twenty twenty-five. Ngayon, ito, mamimili ka kasi ito, malalakas ang tunog nito, mga aspiring candidate for senator, ano, twelve senator ulit.
Opo. Ah, senator.
Oo, eto. Ang unang-una, si former P R R D or Tatay Digong. Kahit matanda na siya, marami nag-aamuki sa kanya na siya'y kumandidato.
At kumandidato.
Oo. Itong pangalawa, si former Senator Sonny Trillanes. Ang pangatlo, si former Senator Leila de Lima. Ang pang-apat, si Attorney Chel Diokno. Ang panglima ay si Attorney Neri Colmenares. Ang pinakatanong ito, sino ang iboboto mo at nasa puso mo dito sa limang tinuran ko sa'yo?
Si Digong po.
Si Digong.
Opo.
Bakit naman?
Kasi naging presidente na siya 'tsaka marami na siyang nagawa.
Yun talagang sinasabi talaga nung iba, marami na talaga siyang nagawa. Talagang marami ba talaga?
Opo, marami marami na po.
Oo. Kung ikukumpara sa...
'Tsaka maganda po kasi yung kalsada noon kahit maglakad ka diyan 'di ka natatakot.
Oo.
Pero ngayon, lakarin mo yung madilim na kalsada matatakot ka na po, eh, kasi marami ng
So, ibig sabihin, ibig sabihin bumalik yung mga zombie?
Oh. <laughs> Parang nagbalikan na po sila.
<laughs> Nag oo talaga?
<chuckles> Dati nagtago sila, eh, pero ngayon nagbalikan na po, eh.
Oo. Oo. Pagkatapos ng term ni Tatay Digong.
Opo.
Ah, okay. Anong gusto mong pakiramdam mo?
Yun yung pakiramdam ko po, ah. Opo.
Oo. Opinion mo lang yan. Ginagalang yan ng lahat ng ating mga viewers.
Mm, opo.
Ngayon, meron ka bang gustong idagdag?
Wala na po, siya lang.
Wala na. O sige, para walang masabi yung ating mga viewers, ano, ikaw ang magsulat.
<chuckles> Ah, sige po.
Lagyan mo ng, uh, ng tanda ng guhit yung iyong napili.
Guhit.
Pakita natin sa ating mga viewers. Yan, yan. Sige. So, ilan na si Tatay Digong?
Anim na po.
Anim. Si Senador Trillanes, wala.
Mas mara
Si Leila de Lima is Attorney Chel Diokno, dalawa. Attorney Neri, wala din, ano.
Ito po.
Okay. So, sa'yo ha. Anong pangalan mo pala? Sorry, hindi ko natanong, ha?
Bien po, Bien po.
Bien.
Opo.
Okay. Bien, thank you very much, ha.
Opo.
Okay.
Thank you.
Hello mga kaibigan, mga viewers, ano, ito po, may nakita pa ako. I think, uh, ito hindi ko po alam. Tanungin na lang natin. Hello, ate, kuya, ano? Mawalang galang na sa inyo, ano? Ako si Kuya Rodel nyo, ano? Welcome sa Rodel's T V. Ano pangalan niya?
Bea po.
Bea.
Opo.
Bea, ano, ara-artistahin, ha? <laughs> Bea Alonzo. Ikaw naman?
Ben po.
Ben. Okay. So again, ako si Kuya Rodel nyo, ano, and welcome sa Rodel's T V, ano, YouTuber po ako. Ngayon, ang tawag dito sa ginagawa kong ito ay kalye survey. Marami kami nagkakalye survey dahil malapit na yung ating midterm election next year. I think May twenty twenty-five. Ngayon, ito yung tanong ko. Mamimili lang kayo dito sa tuturan ko, ano. So, malakas ang tunog Para sa midterm election, para sa pagkasenador next year na, ito kahit matanda na, marami nag-aamuki sa kanya ni. Sa kanya, no, si former Sena, uh, former P R R D, Tatay Digong, dating presidente natin yan.
Mm.
Former Senator uh, Sonny Trillanes, former Senator Leila de Lima, Attorney Chel Diokno, at saka si Attorney Neri Colmenares. Ang pinakatanong ito, sino ang ibuboto nyo at napupusuan nyo sa limang tinuran ko? Ikaw.
Si ano po, si eh? Eh, P R R D.
P R R D, si Tatay Digong.
Opo. <chuckles>
Bakit naman?
Kasi ano, eh, ah, tawag nito, na-experience din namin kung paano niya pinamahalaan yung Pilipinas, oo.
Pilipinas.
Kaya para sa'kin mas okey siya na i-elect.
Oo.
Po.
Kahit medyo may edad na.
Bakit medyo may edad na, gano'n pa rin naman, eh, pero at least yung ano, yung pagmamahal niya sa bansa nandun pa rin.
Oo. Nandun talaga.
Oo.
O, ikaw naman. Sino?
Um, I vote po, ah
Ay 'di ba. <chuckles>
Bo I vote
F F P R R D po.
P R R D, Patatay Digong din. Bakit naman?
Kasi ano po, eh, um, isang taon pa lang may improvement na sa ano po, bansang Pilipinas po.
Bansang Pilipinas.
Hmm.
Oo, bukod
Tas marunong ma marunong maglingkod po ng, ah
ng maayos.
ng maayos.
<laughs> Okay. Huwag ka nervyusin ha, kasi kalye survey lang naman ito. Ngayon, papakita ko na kayong dalawa ha. Meron ba kayong gustong idagdag maliban dun sa magaling siyang magpalakad sa bansa natin? Ano pa ba yung nalalaman nyo tungkol kay Tatay Digong? Total, pinili nyo na rin lang siya.
Mm.
Oh, ano pa yung gusto nyong idagdag?
Ano, ano pa ba?
Yung kaayusan, yung peace and order natin, ano ba?
Oo, sana maayos na rin kasi siyempre ano, eh, hindi naman tawag nito, hindi naman, ah, tawag niyan, wait lang. Hindi naman madali talaga na magpalakad sa isang bansa kasi isang bansa tayo, eh.
Oo.
Pero kailangan din sa mamamayan, sa lahat ng Pilipino marunong din makisama, marunong din na rumespeto sa pamahalaan, sa gobyerno natin.
Gobyerno. Oo. Ikaw, ano yung gusto mo idagdag?
Para mm, yun. <chuckles> Yun na yun. Patay.
Ah, gano'n, parang copy-paste na lang.
<laughs> Copy paste na lang din.
<laughs> Okay, okay ito. Total, napili nyo si Tatay Digong, ano, iaalaw ko kayo na kayo ang magsulat, lagyan nyo ng guhit yung napili nyong kandidato, ano. Papakita natin sa ano sa ating mga viewers, ano. Sige. Yan. Ayan po mga kaibigan, si ano din. Sige, pakita mo rin. Ayan po. So, ilan na ang bilang ni Tatay Digong?
Otso.
Otso. Okay. Well, sa inyong dalawa ha, sa inyong napili, yan ay iginagalang ng uh, ating mga viewers, ano, at saka ng uh, makakapanood ng video ito. Okay? Thank you!
Thank you po.
Thank you po.
Ba-bye po. God
Peace! Ayan po mga kaibigan, mga viewers, ano, inyo pong napakinggan yung aking lahat ng in-interview. I think sila ay nasa eight, nine, ten, eleven, eleven po na mga tao dito sa loob po ng U P Campus, ano. And uh, nagsiguro na po ako para tayo ay walang masabi sa ating interview, ano. Ito po, papakita ko po sa inyo, ano. Ito na po yung uh, aking uh, tally sheet at mismo yung aking mga ini-interview ang nagsusulat kung kanino yung napili, kung sino yung napili nila at kung kanino at sino yung iboboto nila. Kaya sa mulit muli mga kaibigan, ano, muli ako'y nagpapasalamat sa suporta sa aking munting channel at uh, lagi niyo pong subaybayan ang aking uh, ika nga ay uh, Kalye Survey dahil talagang mawiwili po kayong pakinggan dito dahil uh, paiba po. Iibahin natin lagi-lagi yung ating content dito sa tinatawag na Kalye Survey. Okay po, more power po and God bless po sa inyong lahat. Thank you.